Good morning guys! Welcome back to my channel. This is Rebecca Sese, ang inyong lingkod. Ayan guys, update tayo guys kay Rabjackbbi. Ayan, ang mag-asawang grabe kung sweet man ang mga kalab team nga ginawa ni Kalingap Rab. Sweet na naman ang ang sweet naman si Kalingap Rab sa kanyang family nga binuo niya. <laughs> Ayan guys, ang saya nilang nagpunta sa ilang bakasyon guys. Yan, pati si Rabay dyan guys. Naku, akala nila sila lang ang marunong maghanap ng magaganda, no? Pati si Rabay nakahanap din ng magandang laruan. Pinulot ni Rabay guys. Ayan, panoorin natin.
Hello. Ay, malamig yung suit niyan.
Tsaka yung ano, infant at saka yung ano.
Bye-bye.
W T B kaya ako.
Yung nito bro.
Be my sweetheart, you're ever glowing, babe. Can you feel me?
Ganda baby, no? Wow. Gosh, ay, ay.
Ayan, pili.
Sige na, pili na.
Pili na dyan.
Ah, saan? Ay. Ay, blue.
Blue talaga, blue.
Favorite color mo na ngayon ng blue, ah. Ano, okay ka na dyan?
Babayaran pa yan. Ba't tinatapos mo na?
Oh, wait, wait, bayad pa tayo, bayad pa. Bayad pa tayo.
Hala, hala kayo. Ah. Ay.
sixty.
Oy, kitchen na.
sixty?
sixty?
Yeah, last price.
Last price.
Ah, pero okay na yung ano niya, yung ano niya.
Wala na, pinakita nyo ng cards ay.
Open, <laughs> open shot daw, open shot.
Shot.
Open shot.
Wala na, masaya.
Oh, tama, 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 tama na. Okay na, blue, blue. Okay na, blue. Uy, kunin mo na, kunin mo na. Mabili pa yan.
Bye-bye. Ayan daw ah.
Tama, tama. Bayad mo na to sa akin, ha. Pambayad na sa kotse. Layla. Deposit yan. Balik po tayo doon.
Layla.
Oh, nakahanap talaga si, Ra si Rabay sa gusto niya. Ayan, pauwi na yata sila guys. Ayan, maraming mga supporters nila dyan guys. Oh, nasa likod ni Kalingap Rab, oh. Grabe talaga kung gaano nila kamahal si Kalingap Rab. Ayan na, papunta na sila doon kung saan sila magpunta. Sige guys, sabayan natin sila guys, panoorin ang magandang tanawin sa lugar nga napuntahan nila sa Hong Kong. Ito na po.
Thank you po.
Ang ganda ni Ma'am Jack.
Ano lang po. Go!
Kaya tuloy-tuloy na to.
O di ba guys, grabing nagmamahal sa mga kalingap guys. Grabe mga supporters sa kanila nga nandyan, sumasabay sa kanila sa pag, pag-uwi. Ayan guys, hanggang dito na lang po tayo. Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel and follow my page. Bye bye guys! To God be the glory.